Ang Gagamba at ang Langaw. Gustong pakasalan ni Ginoong Gagamba si Binibining Langaw. Maraming beses niyang sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang pag-ibig at nakiusap na maging asawa niya. Ngunit palagi itong tumatanggi dahil hindi niya ito gusto. Isang araw nang makita niyang paparating na muli si Ginoong Gagamba, ay isinara ni Binibining Langaw ang lahat ng pinto at bintana ng kanyang bahay at naghanda ng isang palayok ng kumukulong tubig. Pagkatapos ay naghintay siya, at nang tumawag si Ginoong Gagamba, nagmamakaawa sa kanya na payagan siyang makapasok. Sumagot siya sa pamamagitan ng pagbuhos sa kanya ng kumukulong tubig. Dahil dito ay labis na nagalit si Ginoong Gagamba at umiyak siya. "Hinding-hindi kita patatawarin para dito, ngunit ako at ang aking mga inapo ay palaging hahamakin ka. Hindi ka namin bibigyan ng anumang kapayapaan." Tinupad ni Ginoong Gagamba ang kanyang salita, at kahit ngayon ay makikita ang pagkamuhi ng gagamba sa langaw. Ang Gagamba at ang Langaw.